So yun nga mga guys, no, gutom na gutom yung mga isda ko. Ayan, no. O, pinagkaguluhan nila yung binigay kong pagkain. Yun pala yan guys, sa siguro mga nasa 5 months pa lang tong iba dito. Yung iba mga 2 months. May 1 month dyan. Yan. Pinagsama-sama ko na sila, isang lahi lang yan guys. Mickey Mouse. Ito yung nanay nila. Ito yung tatay nila guys, yan yung platy na yan, red platinum. Yan ang pinakatatay nila dyan. Kaya ganyan ang kulay ng Mickey Mouse ko. Ang original kulay ng Mickey Mouse ko dapat ganyan siya, orange. Yun. Eh yung tatay nila, yung red plate. Kaya ganyan ang kulay nila guys. Red Mickey Mouse na sila. Hindi na sila orange. Oh, eh may yellow kasi yun. Oh. Ayan, nagiging red na sila. Yun, pinagkaguluhan nila. Pagkain nila dyan.
Mas bumili ka muna ng tubig.
Celebrate.